Sa Aklat ng Pahayag, binanggit ang pitong trumpeta ng Diyos, mga babala ng kanyang paghuhukom. Isa-isa itong ihihip upang ipakita ang mga huling tanda ng panahon. Ano ang ibig sabihin ng bawat trumpeta? Ano ang epekto nito sa sangkatauhan? Samahan ninyo kami upang tuklasin ang makahulang mensaheng ito mula sa Biblia. Bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para manatili kang updated sa aming mga bagong video tungkol sa pananampalataya at mga hula ng Biblia. Maraming salamat sa inyong suporta. Ang pitong trumpeta ay matatagpuan sa Aklat ng Pahayag, Kabanata 8 hanggang 11. Ang bawat trumpeta ay nagpapahiwatig ng isang serye ng mga kaganapan na magaganap bago ang pagbabalik ni Kristo. Sa Aklat ng Pahayag 8:2 sinabi, "At nakita ko ang pitong anghel na nakatayo sa harapan ng Diyos at sila'y binigyan ng pitong trumpeta." Ibig sabihin, ito ay may mahalagang papel sa plano ng Diyos. Ang bawat trumpeta ay may dalang hatol na nagpapakita ng epekto ng kasalanan sa mundo at ng babala ng Diyos sa sangkatauhan. Ang mga trumpeta ay may koneksyon sa mga salot sa Ehipto noong panahon ni Moises, isang patunay na ang Diyos ay hindi nagbabago at patuloy na nagbibigay ng babala bago ang kanyang paghuhukom. Maraming iskolar ang naniniwala na ang pitong trumpeta ay may espiritual at pisikal na epekto, kaya't mahalagang unawain ang kanilang mensahe. Ang pitong trumpeta ay inilalarawan bilang mga kaganapan na magiging palatandaan ng mga huling araw, isang paalala na dapat tayong maging handa. Ngunit ano nga ba ang eksaktong kahulugan ng bawat trumpeta? Ano ang mangyayari sa mundo sa bawat pagtunog nito? Sa Aklat ng Pahayag 8:6 hanggang 12, inilarawan ang unang apat na trumpeta bilang mga kahindik-hindik na sakuna na tatama sa mundo bilang babala ng Diyos sa sangkatauhan. Ang unang trumpeta ay nagdudulot ng apoy, yelo at dugo mula sa langit. Sinabi sa Pahayag 8:7. At ang unang anghel ay humihip ng trumpeta at nagkaroon ng granizo at apoy na may halong dugo at ibinagsak sa lupa, at natupok ang ikatlong bahagi ng mga punong kahoy at ang lahat ng sariwang damo ay natupok.
Ito ay maaaring tumukoy sa matitinding sunog at pagsabog na maaaring dala ng digmaan o natural na sakuna na nagsisilbing paalala ng kapangyarihan ng Diyos. Ang ikalawang trumpeta ay nagdadala ng isang malaking bundok na nagniningas na inihulog sa dagat na siyang naging sanhi ng pagkamatay ng ikatlong bahagi ng mga nilalang sa tubig at pagkasira ng ikatlong bahagi ng mga barko. Pahayag 8:8-9. Maraming naniniwala na ito ay maaaring tumukoy sa isang dambuhalang bulalakaw o isang pagsabog ng bulkan na magdudulot ng malaking pinsala sa karagatan. Ang ikatlong trumpeta ay nagdadala ng isang bituin na nahulog mula sa langit na tinatawag na Ajenjo o wormwood. Sinabi sa Pahayag 8:10-11 na ang tubig sa ilog ay naging mapait at maraming tao ang namatay dahil sa pag-inom nito. Ang pangyayaring ito ay maaaring tumukoy sa matinding polusyon, pagkalason ng tubig o kahit isang espiritual na paalala sa sangkatauhan tungkol sa ating mga kasalanan. Ang ikaapat na trumpeta ay isang nakakikilabot na senaryo kung saan nawalan ng liwanag ang ikatlong bahagi ng araw, buwan, at mga bituin, Pahayag 8 at 12. Ito ay nagdulot ng matinding kadiliman sa buong mundo. Ito ay maaaring isang literal na pangyayari kung saan magkakaroon ng matinding sakuna na makakaapekto sa atmosfera ng mundo, o isang espiritual na pahiwatig ng paglaganap ng kasamaan at kawalan ng liwanag ng Diyos sa buhay ng tao. Kung ang unang apat na trumpeta ay nagdala ng malawakang sakuna sa kalikasan, ang huling tatlong trumpeta ay mas nakapangingilabot sapagkat ito ay magdudulot ng matinding espiritual at pisikal na pagdurusa sa mundo. Ang ikalimang trumpeta ay tinatawag ding unang kapatid ng lagim, Pahayag 9:1 hanggang 12. Dito, isang bituin ang bumagsak mula sa langit at binuksan ang balon ng kailaliman. Mula rito, lumabas ang mga makamandag na espiritu na pinamumunuan ni Abaddon o Apollyon. Inilarawan ang mga espiritong ito bilang malabalang nilalang na may kapangyarihang pahirapan ng mga tao sa loob ng 5 buwan. Hindi sila makakapatay, ngunit ang sakit na kanilang dulot ay tulad ng tusok ng isang alupihan. Ang ika-6 na trumpeta ay nagdudulot ng mas matinding pagkawasak. Pahayag 9:13, 21.
Sa tunog ng trumpeta, may apat na anghel na pakakawalan upang puksain ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan. Kasabay nito, isang hukbo ng 200 milyong mandirigmang espiritual ang magpapahirap sa natitirang populasyon. Maraming iskolar ang nagsasabing ito ay maaaring tumukoy sa malawakang digmaan, pandemya o espiritual na labanan na makikita bago ang paghuhukom. Sa kabila ng mga sakunang ito, marami pa rin ang hindi magsisisi at patuloy sa kanilang masasamang gawain ayon sa Pahayag 9:30 hanggang 2:30. Isang matinding paalala na ang pusong matigas ay hindi madaling bumalik sa Diyos. Ang ikapitong trumpeta, ang huling trumpeta, ay hindi na isang hatol kundi ang pagtatapos ng kasaysayan ng mundo. Pahayag 11, 15, 19. Sa oras na ito, idinideklara ng mga tinig sa langit, ang kaharian ng sanlibutan ay naging kaharian ng ating Panginoon at ng kanyang Kristo, at siya ay maghahari magpakailanman. Ito ang hudyat ng pagdating ng Panginoon upang hatulan ang mabubuti at masasama. Ito rin ang simula ng walang hanggang kaharian ng Diyos, kung saan ang mga tapat ay tatanggap ng gantimpala at ang masasama ay huhukuman ng makatarungan. Sa pagtatapos ng pitong trumpeta, malinaw ang mensahe ng Diyos. Siya ay makatarungan, siya ay banal, at siya ay nagbibigay ng sapat na babala sa mga tao upang magsisi at bumalik sa Kanya bago dumating ang huling araw. Matapos nating maunawaan ang pitong trumpeta, ang mahalagang tanong ay, ano ang dapat nating gawin upang maging handa? Una, dapat tayong manumbalik sa Diyos sa pamamagitan ng tunay na pagsisisi. Ang pahayag ay malinaw sa paalala na ang mga hindi magsisisi ay patuloy na mapapahamak. Huwag nating hintayin ang huling araw bago tayo lumapit sa Panginoon. Pangalawa, dapat tayong manatili sa panalangin. Ang panalangin ay ang ating tulay sa Diyos, at sa gitna ng mga kaguluhan, ito ang magbibigay sa atin ng lakas at gabay upang manatiling matatag sa pananampalataya. Pangatlo, dapat nating palalimin ang ating kaalaman sa salita ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at pagninilay sa kanyang mga turo, makakahanap tayo ng kasiguruhan sa kabila ng kaguluhan ng mundo. Pang-apat, dapat tayong mamuhay ng matuwid. Hindi sapat na alam natin ang mga babala ng Diyos, dapat natin itong isabuhay.
Ang ating mga aksyon ay dapat sumasalamin sa ating pananampalataya. Panglima, mahalaga ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Isa sa mga tungkulin natin bilang mga Kristiyano ay ipaalam sa iba ang tungkol sa mensahe ng Diyos. Marami ang nangangailangan ng kaliwanagan, at tayo ang maaaring maging instrumento niya sa pagpapahayag ng katotohanan. Pang-anim, dapat tayong magpakita ng pagmamahal at habag sa ating kapwa. Sa mga huling araw, maraming magpapakita ng pagiging makasarili, ngunit tayo ay tinatawag upang maging liwanag sa mundo sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa. Pangpito, dapat tayong manatiling tapat sa Diyos hanggang sa wakas. Ang pitong trumpeta ay hindi lamang mga babala, kundi isang paalala na sa dulo ng lahat ng ito, ang Diyos ay mananatiling matapat sa kanyang mga pangako. Sa pamamagitan ng pananampalataya, panalangin at pagsunod sa Diyos, magiging handa tayo sa anumang darating na pagsubok. Huwag tayong matakot sapagkat ang Diyos ay kasama natin. Ang pitong trumpeta ay hindi lamang tungkol sa paghuhukom, kundi isang paalala ng awa ng Diyos. Binigyan niya tayo ng sapat na babala upang magsisi at bumalik sa Kanya bago ang huling araw. Sa ating buhay, harapin natin ang bawat pagsubok na may pananampalataya at tiyakin nating ang ating puso ay laging handa para sa Kanyang pagbabalik. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share ito upang mas maraming tao ang maabot ng mensahe ng Diyos. Mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang paliwanag tungkol sa pananampalataya at mga hula ng Biblia. Maraming salamat sa inyong panonood at naway pagpalain kayo ng Panginoon.